Habang uh, ginagawa natin yan ng from Team nine one one, Nay, nag-reflect din sa aming emergency mommy tracker na may isa pa siyang problema.
Oo, medyo mabigat to kasi ang naging problema niyo pala ay yung communication ninyo ng mag-ina. Sino ba dito yung may problema?
Ito aking only daughter,
Si Sofia.
Si Sofia.
Sophia.
Sofia, ilang taon ka na? thirteen po. Sabi ko na nga ba, yung height ko, pang fourteen lang. <laughs> Konti lang laki ko sa'yo. Diba? Pero, Sofia, no, mukhang nagkakaproblema kayo ni nanay kasi sinabi niya yun dun sa ano, sa emergency mommy tracker na madalas
Correct.
Gusto niya, opo, parang gusto niya pong ano, mawala yung problema namin.
ba kayo mag-away? Ano?
Ganun.
Mm-mm. Mm-mm.
Parang gusto, kailangan lang po siya ng tulong.
Oo, minsan kasi na Gladys, mahirap talagang mag-usap ang mag-ina ng ganun-ganun lang. Kailangan meron ding situation na uupuan sila, merong makikipag-usap sa, sa kanila na talagang expert na magbibigay ng advice.
Mm-mm. Mm-hmm. At syempre, no, habang ginagawa ninyo yung lababo, problema sa lababo, yung problema sa communication ninyo mag-ina, sagot na yan ni Nay Jaya. So, Nay?
Correct! Nakita ko nga sa Emergency Mommy Tracker na medyo malalim yung problema niyong mag-ina. Katulad niyan, parang nagkakaproblema kayo sa komunikasyon ninyo. Ano ba yung problema na gusto mong i-address?
Parang yung kahit mga simpleng bagay lang po, katulad sa damit, pinag-aawayan po namin yun.
Sa damit.
Yung damit.
Ikaw ba yung tipo ng bata na nagtatago ng sikreto sa kanyang nanay?
Opo.
Pwede atin-atin lang. Anong klaseng sikreto?
Mga boyfriend, ganun.
Crush? Boy, boyfriend ka na? Sumakit tiyan ko. <laughs> Ah, sumakit ang ulo ko, tiyan ko, dibdib ko. Kasi nanay din ako. Alam mo, medyo marami kayong dapat pag-usapan ng mami mo. Kaya, mga kapuso, pupuntahan na natin yung life coach. Ito po si Life Coach Bem. Life Coach, ito si Sofia.
Hello po. Hello. Hello po.
Um, problem, hindi sila nagkakaintindihan ng kanyang nanay. At isa pa, medyo secretive kasi itong batang to. So, iiwan ko muna po kayong dalawa. Maging honest ka kay life coach. You don't have to parang magtago ng feeling ninyo. Upo na kayo at mag-usap kayo ng masinsinan. Ikaw ha, kama secret.
Opo.
Oh, takot ako. Iwan ko muna po kayo. Sige po. O, sige.